Tiniyak ni Padre Pio sa kanyang mga espiritual na anak na matapos niyang yumao, di magwawakas ang kanilang kaugnayan at hindi ito mapapatid. Bagkus ay magiging lagi siyang handang mamagitan at tumulong sa kanila mula sa langit. Sa isang pagkakataon, sinabi ni Padre Constantino Capobianco kay Padre Pio na umaasa siyang mauuna siyang mamatay kaysa kay Padre Pio. "Bakit naman?" tanong ni Padre Pio. "Ito ay dahil nais kong makasama ka upang tulungan ako sa oras ng aking kamatayan," sagot ni Padre Constantino. "Ngunit hindi mo ba alam na matutulungan kita mula sa langit?" sagot naman ni Padre Pio. Iyan ang sentimiento ni Padre Pio noong nabubuhay pa siya. Batid niya na may mas mahalaga siyang papel na gagampanan sa langit sa paglisan niya dito sa lupa. At ito ay napatunayan ng mga istorya ng mga himala na nangyari kaagad bunga ng kanyang pamamagitan. Ngayong araw, ihahatid ko sa inyo ang ilan sa mga ito kaya huwag bibitiw at manatiling nakatutok. Ang mga kwento na nagpapatunay sa pamamagitan ni Padre Pio mula nang siya ay pumanaw ay napakarami upang mabilang. Isang kahanga-hangang patotoo ang tungkol sa isang babae na nagngangalang Constance Woloskiuk na binuksan ang kanyang telebisyon noong ika-dalawampu't tatlo ng Setyembre, isang libo siyam na raan at animnapu't walo, September twenty-three, nineteen sixty-eight. Nalaman niya ang balita na namatay na si Padre Pio ng umagang iyon at nakita niya ang mga pulutong ng mga tao na nagtipon sa San Giovanni Rotondo upang ipaabot ang kanilang pakikiramay at huling paggalang. Matagal nang nagdurusa si Constant mula sa isang malubhang sakit sa ibabang bahagi sa kanyang likuran. Habang nakikinig siya sa ulat ng uh, pagkamatay ni Padre Pio sa kanyang telebisyon, nagpadala siya ng taus-pusong panalangin sa kanya. Humingi ng uh, kagalingan. At kaagad, napansin niya na ang lahat ng sakit sa kanyang ibabang likod ay nawala. Halos hindi siya makapaniwala. Patuloy siyang bumangon at sa upuan at muling umupo. Iyon ay isang bagay na dati-rati nahihirapan siyang gawin. Ngunit naglaho ito. Para sa kanya, iyon ay isang tunay na himala.
Ang isa pang kahangahangang patotoo ay may kinalaman kay Ginang Roversi na kasama ang kanyang asawa ay nagmamay-ari ng isang tindahan ng mga panindang relihiyoso na malapit sa monasteryo ng Our Lady of Grace sa San Giovanni Rotondo. Bukod sa mga rosaryo at medalya na ibinebenta sa kanilang tindahan, mayroon ding mga babasahin tungkol kay Padre Pio, pati na rin ang kanyang mga litrato at uh, estampita o prayer card. Nang pumanaw ang kanyang asawa, si Missus Roversi ay nalagay sa isang mahirap na sitwasyon. Nangangailangan siya ng pagkakakitaan para suportahan ang kanyang dalawang anak, ngunit wala siyang kaalaman kung paano patakbuhin ang tindahan. Ang kanyang asawa ay palaging pinangangasiwaan ang lahat ng aspeto ng negosyo. Pumunta si Missus Roversi sa puntod ni Padre Pio at nanalangin doon at sabi niya, "Padre Pio, hindi ko alam kung paano pamamahalaan ang aking negosyo. Kailangan kong suportahan ang aking mga anak at ipinagdarasal ko ang iyong pamamagitan. Kailangan ko ang tulong mo." Kaagad pagkatapos ng panalangin, nadama niya ang malalim na pakiramdam ng kapayapaan at lubos na pagpapalakas ng kanyang loob. Nang gabing iyon ay nanaginip si Ginang Roversi kung saan nakita niya si Padre Pio na nakatayo sa kanyang harapan. At sabi niya sa kanya, "Narito ako, matutulungan kita ngayon ng higit pa sa magagawa ko nung ako'y nabubuhay pa sa lupa." Nakabukas ang kanyang mga kamay at nakita niyang wala na itong stigmata. Sa kanyang panaginip, sinabi ni Ginang Roversi kay Padre Pio, "Wala akong alam tungkol sa pagpapatakbo ng tindahan at natatakot ako na hindi ko ito magagawa." Sinabi sa kanya ni Padre Pio, "Ituloy mo ito, tutulungan kita." At pinakita niya sa kanya ang kanyang mga kamay at sa pangalawang pagkakataon ay nakita niyang wala na ang mga sugat ng stigmata. Tapos ay nagising siya. Ginawa ni Ginang Roversi ang payo ni Padre Pio sa kanyang ma- sa panaginip. Natutunan niya kung paano pamahalaan ang tindahan at naging maayos ang lahat mula noon. Naging maganda ang negosyo at natustos niya ang kanyang dalawang anak. Minsan, isang may sakit na lumuhod sa puntod ni Padre Pio ang nanalangin para sa kagalingan. Nakabangon siya mula sa kanyang mga tuhod upang malaman na siya ay mahimalang gumaling. Napansin niya ang isang maliit na talulot ng rosas sa tuktok ng puntod at inuwi niya ito at ibinigay sa isang kaibigan. At yung kaibigan niya na may sakit ay gumaling din.
Mas matutulungan kita mula sa langit kaysa ng kaya ko sa lupa. Madalas na sinasabi ni Padre Pio sa mga humihingi ng payo sa kanya. At mula sa langit, natulungan niya ang marami sa kanyang mga espiritual na anak mula sa bawat bahagi ng mundo. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw at sana'y naibigan po ninyo ito. At kung naibigan po ninyo, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At sa, para sa mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo sa aming channel. Pindutin lang ang subscribe na button sa ibaba at ang uh, kampanilya o ang uh, uh, notification bell sa kanan nito. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At inaanyayahan ko din po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong uh, donasyon kada buwan. Ang mga pamisa po ay ginagawa sa bansang Pransya at ang mga pamisang po ito ay para sa inyo, sa inyo na nabubuhay. Hindi po ito para sa mga yumao. Pero maaari po ninyong siyang isama sa inyong mga intensyon. At uh, pakatandaan ang, uh, ang turo ni San Anselmo at ni Papa Benito quince na ang mga misa na ipinagdiriwang habang kayo'y nabubuhay pa ay mas makabuluhan kaysa sa mga misa na ipagdiriwang para sa inyo matapos ninyong yumao. Sapagkat habang kayo nabubuhay at kayo nagpapamisa, nakakatanggap din po kayo ng maraming uh, biyaya at grasya na makatutulong para sa inyong pagpa, pagpapakabanal. Kaya po ang dahilan kung bakit mas makabuluhan ang mga pamisa habang kayo ay nabubuhay pa. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring pindutin lang ang mga ang buton sa taas at doon po ninyo uh, mararating ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h. At doon po ninyo makikita kung uh, ano po ang uh, pagpapaliwanag tungkol sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at uh, mga detalye kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. Sa kasamaang palad lamang po, ang aming online form ay di po gumagana, kaya para sa bagay na ito, mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At doon po ninyo ipagbigay alam sa amin ang mga impormasyon tungkol sa inyo, tungkol sa inyong pangalan, ang inyong address, ang inyong uh, cellphone number at email.
At uh, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagtangkilik. At uh, hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.